Welcome to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Narito ang malinaw na paliwanag tungkol sa Yaman ng Kalusugan Program, YAKAP, ng PhilHealth, na naglalayong magbigay ng libreng serbisyong pangkalusugan sa mga mahihirap at iba pang sektor na walang kakayahan magbayad. Ano ang PhilHealth YAKAP? Ang YAKAP ay pina-enhance na bersyon ng programang Konsultasyong Sulit at Tama, Konsulta, inilunsad noong twenty twenty-one, at opisyal na pinalawak noong ikadalawamput lima ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't lima ni Pangulong Marcos Junior Layunin nitong dalhin ang serbisyong pangkalusugan ng mas malapit sa tao, sa mga rural health units, R H Us, at maliliit na klinika sa komunidad, lalo na sa mga lugar na malayo sa ospital at sino ang maaaring makinabang. Lahat ng miyembro ng PhilHealth, lalo na ang mga indigent, walang kakayahang magbayad, senior citizens, at four fish beneficiaries, ay maaaring mag-benefit ayon sa kanilang category. Kasama na rin dito ang mga manggagawa, guro, at mag-aaral sa ilalim ng pakikipagtulungan ng PhilHealth sa D O L E, at iba pang sektor. Hanggang ikaapat ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, mahigit tatlong daan at walumpu't anim na libong mga manggagawa ang natulungan ng YAKAP. Mga benepisyo ng YAKAP. Libreng konsultasyon at primary care services, labintatlong basic laboratory tests, paunang pagsusuri, at anim na cancer screenings tulad ng mammogram, colonoscopy, liver ultrasound, low-dose chest C T scan. pitungput limang libreng gamot mula sa PhilHealth Gamot, Guaranteed Accessible Medications, mula sa dating limampu't apat. Credit line hanggang dalawampung libong piso kada miyembro bawat taon, para sa pagkuha ng mga maintenance medicine, kung kinakailangan. Pag-digitize ng proseso gamit ang eGov P H app at member portal, maaari magrehistro, kumuha ng reseta, at makuha ang gamot sa accredited pharmacy gamit ang Q R code. Libre ba talaga ang pagpapagamot kung ikaw ay mahirap? Oo, sa ilalim ng YAKAP, maraming serbisyo gaya ng konsultasyon, laboratory exams, cancer screening, at essential medicines ay walang bayad o may subsidiya, lalo para sa indigent at senior members. Gayunpaman, ito ay depende sa eligibility ng iyong membership. Halimbawa, indigent, senior citizens, o four fish members ay kadalasang isandaang porsyento sakop ng PhilHealth sa mga outpatient services, no balance billing, lalo na kung sa public hospital o accredited facility gaya ng R O at Konsulta Clinic. Paano mag-apply o kumuha ng YAKAP benefits? Magparehistro bilang miyembro kung hindi pa, o kumpirmahin kung eligible ka bilang indigent, senior, o sponsored. Pwede sa eGov P H mobile app, PhilHealth website, member portal, o bisita sa pinakamalapit na PhilHealth office o accredited primary care provider, Konsulta Clinic, R U. Pagkatapos magparehistro, pumunta sa accredited siyam na YAKAP provider para sa unang konsultasyon, first patient encounter. Kailangan ng referral mula sa primary care provider para sa mga cancer screening tests at pagpapakuha ng gamot.
Kapag na-issue ang Q R code o e-voucher, maaari nang kunin ang mga gamot sa partner pharmacies ng walang gastos o sa subsidiadong halaga. Payo at mga puna mula sa publiko. Sa Reddit, may mga ulat na kahit hindi regular ang hulog ng premiums, example O F W o informal sector, nakakagamit pa rin ng benefits bilang indigent o sponsored member. Ngunit, may mga review din na nagsasaad na maliit lang ang naibabawas ng PhilHealth sa kaligtasan ng hospital bill, lalo kung private facility ang ginamit. Ito'y dahil sa tinatawag na case rate system na naglilimita sa coverage ayon sa diagnosis, procedure summary table. Benepisyo saklaw ng YAKAP Konsultasyon: libreng primary care consultation, laboratory tests, labintatlong routine tests, cancer screening, anim na uri, mammogram, colonoscopy, at iba pa, essential medicines, pitumpu't limang gamot annually, max dalawampu libong piso credit line, serbisyong libre, lalo na sa mga indigent, senior citizens, process digital, eGov P H app, o face-to-face registration, layunin preventive care at pagbawas ng out-of-pocket cost. Kung nais mong malaman kung paano ka makakasali, anong facility malapit sa iyo ang accredited sa YAKAP, o kung paano gamitin ang eGov app, sabihin mo lang, handa kitang gabayan. At sana naibigan nyo aking video, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.